Pansamantalang pinalaya ang dalawang tauhan ng MMDA na nahuli ng PNP Highway Patrol Group dahil sa kanilang motorsiklo na may police markings. Pero hindi pa rin sila lusot dahil sasailalim pa sila sa preliminary investigation sa kasong usurpation of authority na itinakda sa June 24. Basihan ng PNP-HPG sa isinampang reklamo ang mga nakadikit na police stickers sa gilid at harap ng kanilang motorsiklo. Nauna nang sinabi ng dalawang tauhan na nag-e-escort sila kay Senator Francis Tolentino noong harangin sila sa Diokno Avenue, Parañaque City. Sa pahayag ni Senador Tolentino, sinabi niya na walang kontrol ang kanyang opisina sa mga sticker na inilalagay sa kanilang mga sasakyan. Handa ring makipagtulungan ng MMDA sa investigasyon. Magkakaroon rin umano sila ng inventaryo sa kanilang mga motorsiklo para masigurong walang police markings ang mga ito.
Yung word na stickers na police at doon sa gilid po nila ay enough for them to be charged under 179 or improper use of police insignia because yung word na police po is referring to a office po. So yun po yung naging basehan. Ngayon, kung ano po yung magiging decision po ng prosecutor, whether ito po ay totally i-dismiss or ito po ay sasampahan po ng kaso, iiwanan po natin yan sa poder po ng prosecutor.